Ang ika-12 estasyon, si Jesus ay namatay sa krus.
O Diyos ko't aking Ama, Diyos na mulang ginhawa, yaring aking kaluluwa. Ikaw po ang bahala na magtanggol at magkalara. Ay ano'y nang mailagda ni Jesus ang gayong wika, naghingalo alipala, itinango na ang muka, pagkamatay na mistula.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Pagkatapos nito, alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. At bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit sa sanga ng isopo at idiniit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak, ay ang kanyang sinabi, "Naganap na." Iniyukayok niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga.
Panalangin. Dahil sa pag-ibig, inako mo ang parusang kamatayan, ikaw na hindi karapat-dapat na tumanggap nito. Nang sumapit ka sa katapusan ng iyong pagdurusa, tanging mga salita ng pag-asa ang namutawi sa iyong mga labi. Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Pinakamamahal na Jesus, pinatay ka ng mga kasalanan ko, ng labis mong pagmamahal para sa akin. Namatay ka upang mabuhay ako magpakailanman. At ngayon, mahal na Panginoon, wala nang natitira sa akin kundi ang mabuhay para sa iyo, sa katapatan at pasasalamat, upang kapag dumating na ang oras ko, ang iyong mga huling salita ay maging akin din. Ama, sa mga kamay mo'y pinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at adya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para nang sa una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.
Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.